Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Sana all lahat ng senior citizens ay nakakakuha nito. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Information Agency. May 67,061 na matatanda mula sa Valenzuela ang nakatanggap ng Christmas gift packages sa pamamagitan ng taunang Pamaskong Handog para kina Lolo at Lola ng pamahalaang lungsod. Ayon kay City Mayor Wes Gatchalian, itong taon at buwan na ito ay hindi lamang Pasko ang ating sineselebrate, kundi pati na rin ang ika-400 taong anibersaryo ng ating mahal na lungsod. Lahat kayo ay parte ng kasaysayan. Lahat kayo ay saksi kung ano ang Valenzuela noon, kung ano ang Valenzuela ngayon, at kung ano ang Valenzuela sa mga darating na panahon. Lahat kayo ay bahagi ng kasaysayan. Lahat kayo ay naging saksi sa nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ng Valenzuela. Dagdag pa niya, sana ay nakapaghatid ng ngiti ang munting regalo na hatid namin sa inyo. Personal na pinangunahan ng local chief executive ang pamamahagi ng mga regalo sa mga rehistradong senior citizens sa 33 na barangay ng lungsod bilang isang paraan ng pagbibigay ng parangal sa malaking kontribusyon ng mga matatandang populasyon sa masiglang historical trajectory na bumubuo sa natatanging pagkakilanlan ng Valenzuela. Ang Pamaskong Handog Gift Package ay may kasamang 2 kilo ng bigas, canned goods at iba pang mga mahahalagang pagkain sa Pasko upang makapagbigay ng saya sa mga matatanda ngayong panahon ng kapanahunan. Dagdag pa nito, ang mga bag na may dalang mga regalo ay custom-made sa Disiplina Village o DV, Lingunan at Bignay, isang lokal na asosasyon sa kabuhayan na bahagi sa sustainable at marangal na mga hakbang sa pagtatrabaho ng pamahalaang lungsod. Nagsimula ang 5 araw ng pamamahagi ng Pamaskong Handog noong Huwebes, December 7 sa Barangay Wawang Pulo, Balangkas, Poblacion, Pulo, Pariancielo Villa, Palasan, Isla, Bisig, Mabolo, Tagalog, Arkong Bato, Caloong, Pasulo, Rincon at Malinta. Una nang nagsagawa ng house-to-house visitation ang lokal na pamahalaan sa mga kwalipikadong benepisyaryo para mabigyan sila ng voucher ng kanilang ihaharap para maklaim nila ang Christmas package kasama ang ID na inisyu ng Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!